Pogi Masin George. Daludal. Pung na yan, George. Naspak amanin, George. May konting sabaw. Mm-hmm. Pogi Masin George. Daludal. Pung na yan, George. Naspak amanin, George. Yan, may konting sabaw. Mm-hmm. Sili. Kabil tayo ito yun. Mm-hmm. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang-araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. Unang subo para sa inyo, kapsat.
Mm. Ano yan? Mm-hmm. Mm. Hindi mas hindi mas siya. Ito yung binilad natin kakabsat na kamyas. Naibilad natin nung na-vlog natin noon. So ito na siya, nagamit na natin. Dried kamyas. Mm. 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 Grabe. Whew. Lord, maraming maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog na naman po ako. Maraming salamat at lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na O F W. Lagi niyo po silang gagabayan, iwas niyo po sila sa tukso, always nabigyan niyo po sila ng lakas at magandang pangangatawan upang makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. And soon makakauwi na po sila at makakapiling na po nila ang kanilang mga pamilya. And then they will live happily ever after. Maraming salamat.